Yan, tuloy-tuloy yung pagluluto. Yan, pinapainit na siya kaya bumuka na ng kaunti. Ah, dandahan bumuka kasi pinapainit. Ah, yan ang bida natin ngayon, yung tahong green shell. Ah, ang ulam namin ngayon sa tanghalian is gulay. Oh. Sayote with pork liver. Mm. Pero ito yung bida natin ngayon. Tira sa almusal. Inihaw na tulingan, tira sa almusal. Yan si Marvin, isa sa ating tropa na naghahantay na umahon itong ating mga tropang mahilig maligo ng dagat at magsisid-sisid hanggang sa nadiskubre nilang may tahong na pala yung ilalim ng aming sinasakyan. Ito yung barko namin, tinubuan na ng tahong. Ayan o. Ha? Yan. Tahong. Dito galing yan, dito galing sa ilalim. Oh. Oh. Nakatambay kasi ito ng Manila Bay. Kaya nagkaroon ng itlog ng tahong. Oh. Dami oh. Oh. Diba? Hindi na kailangan pumunta sa palengke. Kung kailangan mo ng tahong, sisid ka lang ito sa ilalim ng barko, may tahong ka na oh. Mm, mm, mm. Diba? Tahong. Standard na rin ang laki. Oh. Maganda rin ito makuha doon sa mula sa ating kilya kasi bumabagal ang takbo ng takbot dahil dito sa tahong. Marami ito sa ilalim. Kaya pala laging sumisisid yung mga badyaw kasi may mga tahong plus lalim. Oh. Ano, malaki na. Sabi ng badyaw nakaraan na, daming tahong sa ilalim. Yan pala, nagsilakihan na yung tahong na tumubo sa kwan. Tumubo mula sa Manila Bay. Hmm. Pero na? Yan, dahil yung tropa ang nanguha nito, hindi tayo marunong sumisid, tayo tagalinis na lang. Ah, ha? Hmm. Malalaki na, oh. Oh, ah, sukatin natin, oh. Two fingers. Oh, two fingers. Two fingers yung laki. Ayan, partner ko si Marvin, di rin marunong sumisid. Linis lang kami. Linis lang kami. Ito namatay. Oh, kinain to ng umang.
Yan. Puro lang pa nakalian ito maya. Hmm. Ilagay din dyan. Ibalik natin dyan. Sayang na ano yung mga maliliit. No? Oh, laki oh. Hmm. Oh, laki. Oh, kasize na ng mga tahong Bacoor. Mahaba yung tahong Bacoor. Bacoor Cavite.
Dami namin din yun. Kahit din sa Tanza, dami.
Diba, wala. Marami na, no? Basta paligid ng Manila Bay. Ganun din sa amin sa Mariveles, Bataan. Basta nasa paligid ng Manila Bay. Meron yan. Butter.
Butter
Tunawin ang butter.
Ha?
Mikos-mikos.
Yo.
Ang bango. Dairy cream.
seventeen yun, plus fourteen eh.
Dairy cream yun, pare.
Butter.
Butter. Bawang.
Isa lang po natin. Golden brown. Magkano ng sibuyas.
Sibuyas.
Blood.
Hmm. Luya.
Luya.
Ginger. Mikos-mikos.
Apoy. Apoy.
At ang walang kamatayang
Tahong ni Carla.
Green Shield. Green Shield.
Lalagay na po natin ang tahong ni Carla.
Ang bida. Bida ang sarap. Ah, galing lang sa ilalim ng kilya.
Okay.
Oh, ha?
Marami pa na.
Dami. Lakasan na pare.
Hmm.
Ah, lakasan na. Yun eh! Kusinero, dalawang piraso. Dalawang piraso, kusinero.
Oo.
Yan, tuloy-tuloy yung pagluluto. Yan, pinapainit na siya, kaya bumuka na ng kaunti. Ah, dandahang bumuka kasi pinapainit. Ah, yan ang bida natin ngayon, yung tahong green shell. Ah, ang ulam namin ngayon sa tanghalian is gulay. Oh. Sayote with pork liver. Hmm. Pero ito yung bida natin ngayon. Tira sa almusal. Inihaw na tulingan. Tira sa almusal. Pero masarap din ito. Hmm? Gulay, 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 gulay. Kain na tayo. Uy, higop pa.
Mga taong.
Sarap.
Mga sumisipa eh.
Maanghang.
Sakto lang naman.
Bira tayo. Bira, bira, bira. Yeah.